So, for today's video ay sinipag si Inday magluto. Magluto tayo ng mechado. Yan. Maglagay tayo ng mantika sa kawali. Unahin ko muna yung baboy. Para medyo ano siya ba, yung tostado ng konti. Yan. Tapos, palabasin din natin yung mga mantika-mantika dito sa baboy. Hindi ko alam kung mechado ito, menudo, kaldereta, apritada. Parang iisa lang, iisang klaseng ulam lang yon, pero depende kung ano siguro yung mga panlasa mo or yung ilalagay mo, kasi yung iba ay naglalagay ng cheese, yung iba naglalagay ng reno, yung mga ganon. Ito sa akin ay menudo sauce lang talaga ang nilagay ko. Yan. Gigisa lang yung baboy sa sibuyas, bawang. Yan. Ayan, okay na. Tapos na, ano na natin yan, na tostado na ng konti. Tapos maggisa tayo ng sibuyas at bawang. Tapos isunod na natin tong baboy. Minsan sinisipag din ako magluto. Tapos minsan nakakatamad talaga magluto eh. Yan, lagay na natin yung baboy. Tapos, ang panimpla ko dito ay asin lang at saka paminta at saka 4 cubes. Tapos, ay yung menudo sauce, yun lang. Yung iba naglalagay ng cheese at saka tawag dito, ano yung sinabi ko kanina ay Reno. So, since wala akong Reno, hindi na ako naglagay. Yan, lagyan natin ng tubig para lumambot siya. Palambutin natin ng mga ilang minuto at takpan natin. At ito lang yung ingredients ko. Ayun, oh, UFC, menudo sauce. Tapos, meron akong patatas, carrots, and bell pepper. So, yun, nilagyan ko na siya ng menudo sauce.
Nilagay ko na agad yung pork cubes para malasa siya, malinamnam, ganyan. Kasi napanood ko yun kay Judy Ann Santos. Si Judy Ann Santos kasi pag nagluluto, nilalagyan agad niya ng pampalasa. Like mga pork cubes, patis, mga ganyan. Para daw yung lasa noon nasipsip doon sa laman ng baboy. Which is totoo naman talaga. O, di ba? May natutunan si Inday. So, yun. Ang gamit ko ngayon ay induction cooker kasi naubusan ng gas si Inday. Luoy kaayo si Inday. So, mabuti na lang may induction cooker ako. So, maganda talaga yung may induction cooker na in case naubusan ka ng gas, may malutuan ka pa din. So, yun, asin paminta lang yung pangtimpla ko dito at saka yung pork cubes. Yan nga, at saka yung menudo sauce. Yan lang, ganun lang kasimple. Pero masarap siya kasi depende yan sa palate ninyo. Palate! <laughs> Ayan. Ewan ko anong nakain ko ngayon. Bakit ako sinipag magluto. Yan, nilagay ko na yung carrots at saka yung patatas. Isabay na lang natin. Total, sabay lang din naman sila maluto at hiniwa ko sila ng magkasing laki. So, tips ko lang sa mga nagluluto ng mga menudo, apritada, kaldereta, kung ano man, pag naglagay kayo ng patatas at carrots, sabi doon sa Salad Master company ko na pag naglagay daw na kayo ng mga gulay like patatas, carrots, hindi na daw yan binabalatan para hindi mawala yung vitamins and minerals and nutrients kasi nasa balat daw yung mga vitamins, minerals, and nutrients. Ayun, naglagay na rin ako ng bell pepper pangpabango. Ayan. So, sa mga gustong bumili ng mga Salad Master Cookware dyan, so PM lang nyo si Cathy or Kat Cruz para ma-add ko kayo sa group. So, yung baboy, pinahiwa ko na ng maliit para mabilis siya maluto. Ayan. So, ayan, ang bilis maluto. Wala lang mga 8 minutes, luto na siya. So, ayan, luto na. Kain tayo. Ito ay ulam ko na ng lunch to dinner.